Na-realize mo ba na ang gulo-gulo na nga sa bahay ninyo, sa dami ng problema na pinagdadaanan niyo, bawat pamilya, bawat tao sa isang tahanan ninyo, sumabay pa itong government natin? Ang ingay-ingay, nakaka-stress. Kaya ngayon, sa oras ng mga ito, ang kailangan lang talaga natin ay magdasal at pasensya. Ang kailangan natin talaga may contribute para sa peace. Bawat pamilya at government. Dahil yung totoong peace talaga ay nagsisimula sa kaloob-looban. Dahil kung walang peace inside, magre-reflect talaga outside. So, makikilala mo yung tao na pag aggressive yung action, depende sa action, kung anong klaseng action, aggressive din siya inside. How they act, what's their action. So, yun ang tandaan. Kaya kayo, laging mahinahon. Especially, huwag magpadala sa emotion dahil ang emotion ay magpapahamak sa iyo at the end.